Magandang araw mga kadiskarte. Nandito na naman tayo sa Walang Kwentang Vlog. Hihihi. For today's video mga kadiskarte ay dumating pala yung order namin sa grocery. May 6 na box at 4 na box na seso at isang bag na chichirya. Ayan pala ang aming tindahan mga kadiskarte. Gabi na pala ito dumating ang aming order mga kadiskarte. Ngayon pala ay araw ng Wednesday 29, 2023. Nag-order kami mga kadiskarte kay ubos na yung ating mga stock sa ating tindahan. Yan pala mga kadiskarte ang resibo. Actually mga kadiskarte, ang aming nabayaran ay 7,000 lahat. Yan. Sa grocery mga kadiskarte, talagang sulit talaga. Pwede kang makautang. Yan ang kagandahan ng grocery mga kadiskarte. Gamit lang ang ilista, pwede kang maka-order sa kanila at saka balikan nila ang bayad mo ng 1 week. Ayan pala ang ating sigarilyo, dami pa, at mga alak. Yan mga kadiskarte, at may kita na tayo ngayong gabi. Pag may tindahan ka mga kadiskarte, kailangan talaga kumpleto yung stock mo sa tindahan mo. Para pag may maghanap na stock na kailangan nila, may maibigay ka. Hindi na sila pupunta ng iba.